Good morning po, mga kaibigan. Nandito naman po ako. In-update ko lang yung aking mga, ano, mga patula. Ayun po, good morning. Good morning, good morning. Ito yung mga patula ko po. Ito siya po, oh. Medyo marami na siyang bunga. Yung nakaraan, yung sa likod eh. Dito ngayon, sa harapan, sa daanan. Ito, may mga ano na siya. Mga bulak, bunga. Yung bunga niya, oh. Meron pa doon sa loob. Ito po. Ayan. Mga ilan piraso. Tapos, dito po. Ayan. Umano na kasi siya. Gumapang na, kalayo-layo ang ginapangan. Ito po, oh. Ayan, yung mga yan, oh. Ito sila, oh. Yan, ito. Tapos meron pa siya doon. Meron pa doon eh, malapit sa ano, solar. Taas. Tapos dito, lumatay na siya dito, oh. May bunga naman siya, oh. May bunga siyang dalawa. Hanggang doon ang latay niya, oh. Haba na. Haba na ang pinuntahan niya. Ito dito, ilan bunga nito. Meron siya bunga, oh. Ito pa isa. Apat yan dyan. Yan. Dito, dito. Yan. Dito naman, ayan, oh. Marami, marami mga maliliit pa. Ito. Dito, dito, dito. Yan. Ito po. Balikan natin. Balikan natin. Ito medyo malaki-laki na. Malaki na po ito. Mamaya-maya, makita mo na lang, wala na yan. May kumuha na. Ito po, ito. Ayan. Lumatay na siya sa ano. Ito lumatay na rin sa niyog. Ikot tayo. Ikot ako sa likod. Ikot muna dito ang daanan. Ikot muna ako sa likod. Ito po. Meron, ano ito, ayan, dito. Dito may bunga rin siya, kaso lang, nakaano. Ay, ito may bunga na nga. Yung iba dito, oh, sa may malago na ano, na dahon, may ganyan. Ito may bunga na siya, oh, maliit. Maliit pa ito. Dito ito sa likod. Ito po, oh. Yan, dito yan. Dito na sa likod. Yan. Yan bunga, oh.
Dito. Marami pang gumagapang. Kasi hindi pa sana, ang dito banda, hindi pa namumulaklak. Dito. Ayan. Ikot tayo. Dito, alam ko mayroon dyan sa loob. Hindi lang nakikita kasi na ano siya, natatabunan ng mga makapal na dahon. Ito po. Ah, ayun na siya, oh. Ito sa loob, oh. Ito, tatlong piraso din ang ano, kanyang bunga. Ikot tayo konti. Ito. Ito, pakita ko sa iyo ang aking ano, aking sitaw. Ito, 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 ito. Nagbunga na siya. Ito, may bunga na siya. Kaso, kukunti pa lang ito. Nandito na, gumagapang na siya, oh. Maliit pa naman. At saka yung sa ilalim niyan, ano, papaya. Hindi masyado na nalaki kasi naano sa lilungan ng malilong na ano, dahon. Mahina mag-ano, mahina tumubo pag nililungan ng dahon eh. Saka ito. Ayan, ang aking mga gabi, pangit ang kanyang mga dahon kasi panay ulan eh. Saka yung aking ano, aking talong, oh, kawawa. Wala na, pumangit sila. Ito. Ito, marami pa naman ako tanim niyan. Kaso lang, kamatay sila. Ito pa, oh. Ito yung talong ko. Kawawa naman. Wala eh. Mahina yung ano niya, yung kanyang pagtubo. Ito sana medyo malaki-laki na, pero mahina pa rin. Ito pa, oh. Saka ito yung ano ko, parang mamamatay na yung ano ko, ah. Yung aking papaya. Hayaan mo na lang. Yan. Saka ito may siningit akong ano, sambong. Saka yung aking kuwan. Mamatay na rin yung aking ano, tanglad. Panay kasing ulan. Ngayon ang ganda na ganda ng panahon. Pero mamaya-mayang hapon, tag-ulan, uulan na naman siya ng malakas. Kaya yung mga ano, yung mga tanim, nalalanta yung ilalim. Kaya ano siya, nasisira. Sige po, susunod na naman ang update. Sa sunod, eh, videohan ko naman yung aking mga ano, mga papaano sa ano tawag doon? Ampalaya. Ampalaya.
Ang laki ng ano ko. Laki ng aking aloe vera. Saka yung bagong tanim na mulberry, oh. Ganda-ganda na ano na siya, nagtubo na siya. Yan, ito. Sige po, bye from now. Good morning.